Ay.
Cute talaga eh.
Kinakabahan ako.
<laughs>
<laughs> Wait lang. Ah, bakit?
Kaya mo yan. Mm.
<laughs> Hmm. Um, ala! Baka umiyak ako.
Okay lang.
Wait, <laughs> wow.
<laughs> Ah, ano kaya?
Viral to, trending. Now start with, yeah, oh, ba't ka lumipat?
Bakit lumi bakit bakit umalis na ako?
Bakit? Oo, yes, ba't ka umalis Creamline?
Mhm.
And then lipat.
Ah, ang dami ko isip eh. Ang dami. Um, parang naisip ko na, hindi ko alam eh, parang naisip ko na pwede na ako, parang time na ako umalis, pwede na ako umalis sa Creamline, ganun.
Kasi,
Hmm. Mm, parang naisip ko na, hmm, parang
gusto mo ng gro- gusto mo ng growth? Gusto mo ng growth pa? Tama ba?
Or bagong challenges, bagong...
Or bagong challenge, bagong team, bagong...
pwede din bagong iba naman.
Ah.
Mhm.
Tapos, siguro, baka nadagdag, ah, ano tawag? <laughs> Hirap, hirap explain. Parang, baka da, dumating yung bagong players, ganun.
Mm. Okay.
Okay.
Tapos, baka may age ko na.
Mm.
Ah, ah, ah.
So, parang pwede na ako umalis.
Yes, yes.
Na parang time na.
Oo.
<laughs>
Pero hindi madali yon for you. I'm sure, hindi madali.
Mm-mm-mm-mm.
Okay.
Hindi madali. Mm, ganun.
Mm, kasi syempre ma- napakarami niyo ng pinagsamahan at nama- uh, so many experiences,
<laughs> Mm.
Ten titles.
challenges, championships na pinagsamahan.
Grabe. Mm.
Uh, so we're sure naman hindi naging madaling decision yan para sa'yo.
Soup.
Um, but syempre on that note, uh, yung bago mong team, bakit Cherry Tiggo? Bakit sila yung naging uh, napili mo na samahan ngayon?
Okay. Ah, Cherry Tiggo kasi an, parang ang dami kilala ko.
Mm, mm.
Yeah, mga dati ko na N U players.
Dami mong friends. Yes.
So, kilala ko si Coach Norman, Coach Aaron, tapos sila Jasmine Nabor,
Coach Norman Miguel, yes.
Mhm.
Jen Nierva, Princess Robles, Jeremy Cagan.
Mm.
Sila, yung mga kilala ko. So, parang isip ko ko lang, parang gusto ko na ulit yung kasama, play.
Mm.
Tapos, yung N U ko dati, parang last season, season ko, it's parang pandemic na.
Mm. Mm.
Parang stop na yung, yung sa U A P eh.
Mm. Mm.
So, naisip ko, ay, parang pwede na tayo ulit na teammate kami.
Yes. And, and nakaka...
<laughs> Babawi sa, sa P V L, gano'n.
Oo, oo, pati nabanggit mo nga N U, and, and sabi mo, ang dami kasing N U players dito, mga former N U, di ba?
Ah,
Si Princess Robles nandyan, si, nabanggit mo nga si na Jasmine Nabor, ah, si Jen Nierva, although mas bata sa'yo yun, pero still, iba yung may N U connection eh, di ba?
yes. Mm.
Ah, so, ikaw, nabanggit mo si Coach Norman Miguel, dati mong coach.
Yes. Yes.
Ano yung feeling nung na-reunite ka, nung nakasama mo ulit dito sa Cherry Tiggo, si Co- Coach Norman Miguel, na coach mo dati sa N U?
Um, excited ako yung nakakamiss yung like ano tawag yung practice niya.
<laughs>
<laughs> Yung, yes.
Yung nakasanayan mo na rin.
Oh, yes, minsan kasi, oh, ano tawag? Excited, basta excited ako na yung sistema ni Coach Norman ulit.
And I'm and I'm sure excited lahat ng tao na makita kayo magsama ulit, 'di ba?
Oh, ganon.
Oo, I'm sure excited din si
Yes.
Oo.
Coach Norman Miguel.
Oo. So, so ngayon, four and two yung record ng Cherry Tiggo.
Yes.
Um, nakita naman ng lahat ng tao, yes, four and two. Ah, yes.
Ito.
So, nakita ng lahat ng tao kung ano yung nagawa mo kasama ang Creamline.
<laughs>
So, ngayon naman, ano yung madadala mo sa bago mong team? Ano yung gusto mong ipakita sa bago mong team?
Oh, okay. Ano pa kita? Siguro parang gusto ko Risa Sato pa din. Ay, gets mo ba? Para I want always happy, makulit sa ano, sa practice also, sa game din.
<laughs>
Ah, parang um, hard, hard practice, <laughs> gano'n.
Mm-mm. Hard practice agad. Makikita ka na ba namin on the court sa Tuesday?
Yes. Yes.
Ah!
Yon, maglalaro na.
<laughs>
<laughs>
Laro ka na. Start.
Ah, wait lang, sana.
Start. <laughs> Binawi mo pa, wala
Okay.
Sana.
nang bawian, Risa.
Wait lang.
Inamin mo na eh. <laughs>
Oo, sana.
Pero,
Siguro, wa- wag kayo mag, ano, ah, hintay.
expect.
<laughs> Oo, baka not, not sure pa eh.
<laughs> Pero Sato-san, alam mo, happy ako for you.
<laughs> Yes. Mm.
I've uh, known you how many years na, cover pa nga kita dati.
Mm.
Ah, yung ngiti mo, ang saya mo, di ba, Check?
Yeah.
She's just so happy.
<laughs>
Very ang saya sa ang saya mo. So ngayon, Sato-san, you'll be playing Cherry Tiggo, move on na, new chapter. Ah, anong gusto mong sabihin sa lahat ng mga fans mo?
Mm.
Ah, ever since N U, fans mo din ang sumuporta sa iyo sa Creamline, and ngayon, na dito sa Cherry Tiggo, ano gusto mong sabihin, Sato-san?
Okay. Ah, ah, hi mga fans ng mga Cherry Tiggo. <laughs> Ah, sana support nyo sa game namin. And Yan, suot kayo ng red ng t-shirt. <laughs> Ano pa? Sana enjoy po kayo manood ng game namin. Please support us. Thank you. <laughs>
Domo arigatou gozaimashita. Maraming maraming salamat sa iyo, Risa.
Thank you, Risa.
Arigato.
Happy, happy, arigato. Happy, happy.
Arigato.
And uh, regards kay Enzo.
<laughs>
Thank you so much. Thank you kay